Shuvee Etrata, humingi ng paumanhin at nangakong patuloy na matututo sa isyung politikal. Naglabas ng opisyal na pahayag sa social media si Shuvee Etrata upang ipahayag ang kanyang pasasalamat, paghingi ng paumanhin at pangakong patuloy na matuto matapos ang ilang kontrobersyal na komento na umani ng reaksyon mula sa publiko. Narito ang buong pahayag ni Etrata. Maayong adlaw sa tanan. I'm deeply grateful for the support many of you have shown. Bago lang po lahat to sa akin, kaya pasensya na po sa lahat ng na-disappoint at nasaktan ko. I understand that what I said in the past caused hurt to some, and I take responsibility for it. Sa totoo lang po, iniiwasan ko po talaga ang magsalita tungkol sa politics dahil napaka-divisive nito. Ang mas mahalaga sa akin ngayon ay ang mahalin ang bayan at manindigan laban sa sumisira nito tulad ng korupsyon, lalo na po ngayon. Huwag po kayong mag-alala, natuto na po ako. Lalawakan ko pa po ang pag-iisip ko para sa ating lahat. I will continue to learn and grow. Mahal ko po kayo at mahal ko ang Pilipinas, lalo na sa panahon ngayon. I stand for and with the Filipino people, always. Sa kanyang mensahe, inamin ni Etrata na bago pa lamang siya sa ganitong klase ng karanasan at umaasa siyang maiintindihan ng publiko ang kanyang sitwasyon. Binibigyang diin din niya ang kanyang paninindigan laban sa korupsyon at ang pagnanais na manatiling tapat sa pagmamahal para sa bayan. Dagdag pa niya, bukas siya sa patuloy na pagkatuto at paglago upang mas makapagsilbi ng inspirasyon sa kanyang mga taga-suporta at sa sambayanang Pilipino.